May pinagawa guys na ano, ito AV 502B natapunan ng sabaw. Medyo basa pa nga. Oh. Medyo poor hygiene kasi yung may-ari. Maring nagsiselebrate ito ng New Year o nagbibideo okay, nakapatong yung kanyang ano tinula dito sa kanyang amplifier o yung kanyang plato. Pero sa ngayon vlog pala guys, dito tayo sa likod. Dito. Gaya ng promise ko nung last ano ko, nung nakaraang video ko, tungkol dito sa Super Bass. Totoo bang Super Bass yan? Kasi actually maraming vlog niyan sa YouTube. A year ago na. Ang dami namang naniwala. Totoo bang Super Bass ito? Yan. Isa-isahin natin yan. Ipaliwanag natin yan kung ano ang ibig sabihin ng ito, Super Bass. Yung gagamitin natin na auxiliary in, ito, yung CD, DVD. Ulitin ko lang guys, kung gusto nyo gamitin to yung ito, CD, tuner, auxiliary, kailangan lang naka-off itong equalizer. Ito kasi guys, para dito yan. Ito. Kung ililipat mo yung jack dito, siyempre gagana siya pag naka-on siya. Para kasi yan sa equalizer, off and on. Testing na natin guys yung ano niya, kung nagsusuper bass nga siya. Off natin muna yung ating cellphone. Kung napansin nyo guys, nakaset sa CD DVD yung harapan natin, kaya dito tayo naglalagay ng jack. On natin na ating cellphone. Yan. Ililipat natin to guys sa Super Bass. Yan. Balik natin to guys sa CD DVD. Yan. Ilagay natin to guys sa dito. Yan.
Siyempre guys, walang tunog dito. Dahil naka-off yung equalizer natin doon sa harap, wala rin dito. Wala rin dito. Yan. Siyempre yung harapan natin nakaset sa CD DVD, kaya dito may sound. Ilagay natin dito. Kung napansin nyo guys, kahit dito tayo maglagay ng auxiliary sa ating super bass, hindi nagbabago guys yung kanyang sound. Para ulitin natin dito. Dito sa kabila. Off natin ito music. Kung napansin nyo guys, kung dito tayo maglagay ng auxiliary, kasi siyempre nakaset yung ating selector switch dito sa auxiliary. Then maglagay tayo dito guys, ililipat natin to dito. Hindi nagbabago yung kanyang sound. Hindi sa nagsusuper bass. Kung napansin nyo, nilipat ko dito yung jack. Dito. <laughs> Gumagana rin siya guys. Actually yung design nitong circuit board nitong sa loob. Ulitin ko ulit, marami kasing model ang gumagamit ng 502 na to, hindi lang Konzert. Ang signal kasi, pag pumasok tayo ng signal dito, o dito, dito, dadaan muna sa dito guys, yan, dito. Dito sa super bass. Pagdating dito ng signal, didiretso dito yan guys, sa out, yan. Then papasok sa ating amplifier. Kaya kung napansin nyo, kung dito ko ilalagay, tutunog siya. Kung dito ko ilalagay, tutunog din siya. Dahil nga, ulitin ko lang yung design kasi nitong circuit na ito. Pag dito tayo maglagay ng circuit, o dito, dito, lahat na yan dadaan dito guys. Yan. Then, papasok dito. Papasok sa ating amplifier. Ngayon guys, on natin itong equalizer. Ito. Para paganahin natin to. Itong likod na ito. Para kunwari meron tayong isang amplifier pa o dalawang amplifier. Ulitin ko ulit, dito tayo naglagay ng jack. Yan. Medyo mahina yung sound sa kabila kasi sa labas ang speaker nito. Samantala itong sa puti, dito sa tabi natin to. Yan. Ito yung equalizer out. Yan.
Pwede rin maglagay tayo rito. Yan. Ang dinidemo ko lang guys, kunwari mayroon pa tayong dalawang klaseng amplifier. Pwede tayo magkabit dito ng jack papunta dun sa isang amplifier. Then dito guys, papunta dun sa pangatlong amplifier natin. Ulitin ko ulit. Ginuo natin itong equalizer. Kunwari mayroon tayong ibang amplifier para malaman natin kung magsa-super bass nga siya. Dito tayo. Hindi pa rin nagbabago yung kanyang sound. Kahit na dito tayo maglagay ng ano, balik kukunin natin yung output niya, papasok sa amplifier. Hindi pa rin nagbabago yung kanyang sound. Actually, sa ibang brand na ano, nakita ko na amplifier, itong Super Bass, may nakasulat yan guys na Super Bass out. Sa mga home theater na amplifier kasi meron din talagang may nakasulat yun na sub out. Dito kasi Super Bass out. Sa ibang amplifier yun, may nakasulat, pero dito kasi wala. Ang ibig sabihin kasi nung kung mayroon silang mga subwoofer, may mga previous vlog ako tungkol sa subwoofer, yung puro kalabog lang siya. Pwede sa maglagay dito ng jack papunta sa subwoofer. Pero kung sasabihin natin na hindi subwoofer ang kikabit mo, ay hindi sa magsusuper bass. Normal pa rin yung kanyang tunog. Parang walang nagbabago. Ulitin ko ulit, yung super bass sa ibang brand, may nakasulat yan na out. Sa mga home theater na amplifier, sub out ang tawag dyan. Dyan nilalagay po <laughs> yung mga subwoofer na ano, powered speaker. Yung isang vlogger, nagsabi siya na pag doon ka raw maglagay ng jack sa kanyang ito, super bass, ipipress mo daw ito. Yun ang maling paniniwala ng isang vlogger. Sabagay hindi naman technician yun. Itong S-bus o sub-bus, ito guys. Yung pyesa nito nandito. Ito. Yung 4558, ito yung mga kasama niya. May kasama siyang dalawang ano, electrolytic, tapos ito. Yung mga kapasitor na yan, Mylar capacitor na kulay green. Ito po yung pyesa ng S-bus. Wala o kinalaman doon sa likod. Napakalayo na nun. Itong loudness, yung pyesa ng loudness kasi ito lang. Ito yung pyesa ng loudness ito.
Yan. Nakakonect yan dito sa center tap na ating volume, yung loudness. Ibig sabihin pinapalakas. Ito, medyo yan nga, natapunan kasi ng sabaw daw, ng sabaw ito. Kaya medyo papalitan natin yan. Hanggang dito lang muna siguro guys. Sana may nakuha kayo na kunting idea dito sa vlog ko ngayon. Actually medyo matagal ko nang balak yan dahil dami kasi ako napanood na vlog tungkol sa sub bass nitong 502. Ulitin ko ulit, hanggang dito lang muna siguro guys.